Nag-clear ng minion dito si Karina mga lodi. Subukan ko nga kung kaya ko. Aba, parang papalag. Ayun nga, papalag siya. Ayun, nandyan si Gordon. Kaya back muna tayo. Baka malaser tayo. Sabi ko na eh, buti nandyan na yung Natalia namin. Uy, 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 nakatakas pa. Ito na lang si Ermitanya. O, andyan, o, pumalag pa. Sige, basican lang natin yan. Uy, naka-S pa na yung Natalia. Pero okay na yun mga lodi. Dumalaw naman ako dito sa may bot lane mga lodi. Dahil itong si Johnson, mahirap eh. Binabato-bato lang niya itong si Esmeralda. Kaya ayun, hindi niya mabasag-basag ang tore. Nagtatago lang muna ako dito sa may damo mga lodi. Na kapag pumalag itong si Joed na ito ay siguradong mabibigyan. Ako na, ang bagal-bagal mo pumalag lodi. Ako nang papalag dito. Kahit ibabato mo ako dito lodi, hindi ka namin tatantanan. Ipupush namin ang tore. Esmeralda, i-explain ka lodi. Ikaw dapat sanang dumadalo sa mga kasama mo, lalong-lalo na pag may turtle fight. Kaso hindi lodi, siya yung dinadalawan. Para siya ipapanalo ng laro, dadalawin kita kahit Esmeralda ka lodi, kasi mahirap din naman kalaban yun si Joed eh. Ito si Karina, tingnan natin. Susubukan din natin ngayon kung kaya pa natin siya. Oh, ito pumalag siya mga lodi. Akala siguro niya hindi natin siya kaya. Ayon, hindi ka kayang ligtas ng tore mo lodi. Dito mga lodi, oh, tignan niyo yung dalawa. Nagpapahabol talaga ako dito eh. Hindi ako lumalapit sa kanila kasi baka ibato nila ako sa may tore. Kasi nga lumabas kayo. Eto, pumalag, nag-ultimate si Joel. Akala niya hindi siya may. Kaya lang, andito yung mga kakampi ko. Ito talaga ang plano mga lodi. Kailangan ninyong lumabas sa tore. Mahirap din kasi kalaban si Joel pag malapit sa tore. Binabato ka lang eh. Parang makakatakas ka pa lodi. Eto na ang sayo. Naka-monster na tayo mga lodi. Huwag kasi kayong maghabol kung hindi kayo gusto. Eto na naman, nagkabalagbagan na naman si Esmeralda at saka si Johead sa top. Ayun, nakasalubong ko pa si Karina. Mali pa yung naultihan ko, pero pitas ka pa rin sa akin, lodi. Dapat kasi hindi na kayo pumalag eh. Etong si Gordon, nakala mo hindi ka papasukin, no? Pitas ka ngayon. Naka-legendary na si Hanabi. Sabi kong mag-lord na lang sana tayo dito mga lodi. Kaso pumalag pa itong si Esmeralda. Ayun, nakapag-ultimate itong si 1-1. Kaya yon, napitas siya. Pero babawi tayo mga lodi. Ayun, ubos tuloy kayong lahat mga lodi. Pumalag pa kasi kayo eh. Yan, ubos kayo. Kung umabot ka nga hanggang dito sa video natin ito mga lodi at hindi ka pa naka-follow ay baka naman. At eto, pumalag pa itong si Wangwang. Ayun, pitas ka tuloy. Eto na lang si Gordon eh, nagdidepensa pa nag-isa. Pag lumapit ka, sige huli ka. Ayun, malayo mga lodi, hindi ko tinamaan ang mga skill ko. Pero sure win na ito mga lodi. Ayun, nag-laser siya. Eto pa, isa pang si Karina yon, napitas. Naka-legendary tayo. At yun, tapos na mga lodi. Maraming maraming salamat sa inyong panunood.
Victory!